Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Jet! Viki! Beam Power Transformation! Ha! Ha! Lovely Evil!
Magandang sikat ng araw dito.
Tama kayo sa sinabi niyong yan! Ama, magandang painitan ang mga plate ko sa init ng araw. <laughs>
Tandaan mo lang, dapat laging malinis ang iyong plates.
Wow! Isang bagong dinosaur species yun ah! Yan ang Stegosaurus!
Tingnan niyo ang kintab ng mga plates nila! Teka! Si Stego yun! Puntahan natin at batiin!
Sige! <laughs> Kamusta? Kami ang mga Gogo Dinosaur Explorer!
Huh?
Kamusta?
Ngayon lang ako nakakita ng tulad ninyo.
Hindi kami mga dinosaur, mga Dino Explorer kami!
Kung ganon, natutuwa akong makilala kayo.
Butit naligaw kayo dito sa amin. Malinis at mainit-init dito.
Oo nga eh! Grabe ang ganda ng lugar na to!
Teka, saan nga ba kayo papunta?
Mag-e-explore kami dito!
Mag-e-explore? Ama, ginagawa rin natin yun, hindi ba? Doon sa may beach na may malalaking bato. Saan nga uli yun, Ama?
<laughs> Limot ko na. Okay lang, isipin natin ngayon lang tayo nagawi doon pag pinuntahan natin.
Oo nga.
Yeah!
<laughs> Sabihin natin kay Professor na may nakita tayong pamilya ng Stegosaurus. Matutuwa yun!
Professor, may nakita kaming pamilya ng Stegosaurus!
Ano? Isang pamilya ng Stegosaurus? Wow! Dito, ilabas mo ang Dino Encyclopedia. Nabuhay ang mga Stegosaurus noong Jurassic period. Ang ibig sabihin ng Stegosaurus ay roof lizard dahil sa plates nila sa likod. Ang mga Stegosaurus ay mabubuting dinosaur.
Oo nga, ang cool na mga plate nila. Pero para saan ba ang mga plate nila, Professor?
Para makontrol ang temperatura ng katawan nila, nakakatulong ang mga plate para palamigin ang katawan nila pag sobrang mainit. Kapag malamig naman, inaabsorb nito ang init ng araw para uminit ang katawan nila.
Tama yun! Gusto namin pinapainit ang plates namin sa init ng araw, lalo na kapag tag-init.
Ang pinakamainam na paraan para magpalipas sa lilim ng araw.
<laughs>
Huh?
Huh?
Bakit nagkaganito? Anong nangyayari sa araw?
Ama, giniginaw ako!
Anong nangyayari? Saan nanggagaling ang mga usok na yun?
Ha? Sa banda ron!
Walang dudang pumutok na ang bulkan at doon galing ang usok.
Hatsi! Hatsi!
<sighs> Giniginaw ako.
Kailangan natin ng init ng araw dahil kung hindi, delikado tayo. Nanganganib ang pamilyang Stegosaurus. Gumawa tayo ng paraan para mawala ang usok.
Okay!
Okay!
Go Go Dinosaur Jet!
Go Dinos to the
Viki! Beam Power Transformation!
Ha! Ah! Lovely emote!
Okay, puntahan na natin ang bulkan!
Sandali! Ayos lang kaya ang pamilya Stegosaurus sa oras na iwan natin sila sa lugar na to?
Ha? Oo nga no. Okay, hingin natin ang tulong ni Mio. Mio?
Ha? Ano yun, Rex?
Nasa panganib ang pamilya ng Stegosaurus dahil sa usok ng bulkan. Pwede mo ba silang bantayan habang inaasikaso namin yung bulkan?
Walang problema. Akong bahala. Dad, umalis na po tayo.
Sige.
Huh? Buti na lang maliit ang bulkang ito.
Oo, pero matindi ang usok.
Tingnan niyo! Paano natin mapipigil ang usok na yan? Huh? Tama! Gamitan natin ng tubig ang bulkan! Viki, kaya mong magkarga ng maraming tubig, hindi ba?
Oo! Gagamitin ko ang superstar skill ko!
Wow! Ang cool naman niya!
Baka masobrahan ka!
Viki! Naku! Sana lang masalo ko siya! Huh? Viki!
Palen, banata ng bulkan gamit ang tubig na to!
Oo, hindi man natin tuluyang mapatay ang apoy pero kahit paano mapipigil natin ang usok.
Okay, sige, eto na! Viki, water spray!
Ah?
Naku, mas kumapal pa ang usok!
Lumikha ito ng water vapor! Viki, tama na! Hindi ito gumana gaya ng plano.
Wow! Mga Stegosaurus! Professor, ang laki nila!
Kumusta kayo? Medyo malamig dito, hindi ba? Malaking problema ang panahong to. Nangyari na ba ito noon sa inyo?
Hindi ko na maalala pero tingin ko ngayon na ang pinakamalamig na panahon.
Ang talino mo talaga.
Yeah!
Baka naman may iba pang paraan.
Dapat makaisip tayo ng paraan. Wala akong malaking balabal para sa mga magulang na Stegosaurus. Ang meron ako ay para sa'yo lang.
Salamat!
Hi! Anong pangalan mo?
Ako si... Ang lamig! Si Stego!
Kumusta ang pakiramdam mo?
Medyo umiinit-init na.
Salamat sa pagtulong niyo sa amin.
Dad, ano kaya kung gumawa tayo ng mainit na tsokolate?
Maganda yung naisip mo.
Maganda sana kung mahangin ngayon dito. Pero wala man lang kahangin-hangin.
Kung lumikha kaya tayo ng hangin.
Lumikha ng hangin?
Teka, ano to?
Mainit na Dino Coco yan. Tikman mo, para uminit ang pakiramdam mo.
Wow, ang sarap nito!
<laughs> Ang sarap nga!
Ngayon pa lang yata ako nakatikim ng ganito kasarap na inumin sa buong buhay ko.
Mabuti at nagustuhan nyo.
Pero maya-maya lang ay lalamigin na kayo ulit. Kaya sana'y nakaisip na ng solusyon ng mga dino.
Okay! Itataboy ng super engine na ito ang usok palayo sa bulkan! Kapit, Tomo! Nakahanda na ako!
Wow! Mukhang gumagana nga!
Konti na lang, Rex!
Yehey! Gumagana nga!
<laughs> Hindi! Huwag kang lalapit sa akin! Huwag!
Rex!
Hindi rin gumana yung ginawa natin yun!
Anong gagawin natin? May iba pa kayong naiisip?
Kung walang araw, ang mga Stegosaurus ay siguradong... Hindi natin kayang labanan ng bulkan!
Hindi naman natin kailangang labanan. Kahit na may lumalabas na usok sa bulkan, may araw pa rin naman. Magiging ayos lang ang mga Stegosaurus.
Oo nga, tama!
Professor, ang mabuti pa, bumalik na kayo sa base. May magandang ideya si Viki.
Tama! O sige, pabalik na kami.
Hintay pa tayo ng kaunti, ha? Tingin ko may plano sila.
<sighs> Sige, kaunti na lang. Okay, tayo na!
Wow! Ina, ama, tingnan niyo!
Okay, subukan na natin.
Pangatlong subok na natin to!
Sana naman gumana na.
Ay, ang init na, sing init ng araw.
Oo nga.
Oo nga.
Hindi nalalamigin ang mga Stegosaurus.
Tama ka, Viki. Pero paano mo naisip na gawin ang ideyang yun?
<laughs> Kung walang araw, kailangan mo lang humanap ng katulad nun.
Ah, oo nga naman. Ang galing talaga ng naisip mo.
<laughs> Wow! Ang ganda! <laughs> Ang lawak naman ng damuhan dito!
Ang dami rin ng mga dinosaur na nandito.
Wow! Ang ganda sa lugar na to! Aray ko! Ah, tinakot mo naman ako! Wow!
Grabe! Ang laki pala niya!
Wow! Tingnan mo siya! Isa pala siyang Brachiosaurus! Kumusta ka? Isa rin akong Brachiosaurus! Ako si Viki, isang Brachiosaurus dino!
Aba, isa ka palang Brachiosaurus. Pero wala ka namang mahabang leeg gaya sa akin. <laughs>
Tingnan mo, pareho tayo!
Oo, tama. Ngayon mukha ka na ring Brachiosaurus kagaya ko. Masaya akong makilala ang isang kagaya mo. At ako naman, ang pangalan ko ay Mrs. Brachy.
Masaya akong makilala kayo, Mrs. Brachy.
Gusto mo ba ng mga dahon? Tunay na masarap ang lasa ng mga ito.
Ang sakit! Ang sakit! Sobrang sakit! Anong problema? Anong nangyayari?
Tulungan niyo ako! Aray ko!
Kailangan mong gamutin ang mga yan.
Ano? Gamutin?
Oo! Sa tingin ko matutulungan ka ni Professor sa ngipin mo. Eksperto siya.
Ah, sana hindi naman masakit pag tiningnan niya.
Wow! Ang laki naman niya! Yahoo! <laughs> Wow! Grabe, parang malalaking poste ang mga binti niya.
Sandali lang, bata. Naririnig mo ba ang sinasabi ko?
Wow!
Nahihilo na ako sa'yo. Pwede bang tumigil ka?
Wow! Isang tunay na Brachiosaurus! Dito, ang Dinosaur Encyclopedia.
Isang herbivore ang Brachiosaurus na namuhay noong panahon ng Jurassic. May haba itong 26 na metro at bigat na halos 50 tonelada. Tunay talaga itong napakalaking nilalang.
Aba!
Kaya niyang kumain ng 1,000 kilo ng mga dahon bawat araw para mapanatili ang kanyang bigat. Ah, pasensya na kung pinag-uusapan natin ang timbang mo. Siya nga pala, Mrs. Brachy, nabanggit mo na masakit ang ngipin mo. Pwede ko bang makita? Masakit ba yan?
Hindi naman masakit.
Ito kaya? Ito ba masakit?
Ako si Professor! Tumilapon siya! Bing! Tulungan mo si Professor! Bilisan mo!
Sige!
Professor!
Professor, ayos lang po ba kayo?
Kailangan siya ma-x-ray. Nahihilo ako. Umiikot ang paningin ko. Merong sira ang ngipin mo.
Saan? Nasaan yun?
Tignan mo rito.
Naku po, sira ng ngipin mo.
Kaya pala sobrang sakit.
Ngayong alam na natin kung bakit masakit, pwede na natin itong gamutin.
Ah? Gagamutin? Masakit ba, Professor, pag ginamot?
Huwag kang mag-alala. Meron tayong anesthesia, kaya di naman masakit. Makakatulong ang anesthesia para mamanhid ang sakit. Ha? Nasaan na yun? Biglang nawala.
Ano? Walang anesthesia? Anong gagawin natin?
Pwede siguro.
Masakit ba pag wala yun?
Oo, tama ka nga.
Ayoko magpagamot. Alis na ako rito kung walang anesthesia.
Huh? Sandali! Mas lalong sasakit ang ngipin mo pag di mo pinagamot yan.
Totoo ba ang sinasabi niyo? Papa, gumawa kaya tayo ng anesthesia mula sa halamang gamot.
Tama ka. Maganda ang naisip mo, anak. Ito nga yun.
Ah!
Kailangan nating makakuha nito para makagawa tayo ng anesthesia.
Sige po, kukuha kami ng halamang gamot. Tayo na, Dinos!
Sige!
Oo! Go, go, Dino! To rescue! Ako, hindi makagalaw ang mga gulong ko. Ang hirap! Anong gagawin ko ngayon?
Ako rin, hindi ako makagalaw.
Hirap akong gumalaw.
Nahihirapan akong lumipad dahil dito sa snowstorm.
Kailangan natin mag-transform sa Dino Mode. Mag-ingat tayong lahat sa snowstorm na to.
Ah! Sa tingin ko ito na yun!
Huh?
Huh? Maghiwa-hiwalay tayo!
O sige.
O sige! Ha? Nandun sa taas!
Ha? Nandun sa taas?
Huh? Yun nga! Yun ang halamang gamot!
Sige, lilipad ako papunta ron.
Sandali, Ping. Hindi ka pwedeng lumipad sa snowstorm. Mapanganib yun.
Sa bagay, paano tayo makakapunta doon?
Sige, ako nang kukuha. Susukatin ko ang bangin gamit ang turbo engine.
Rex, handa ka na ba sa gagawin mo?
Oo!
Handa na! Takbo!
Ah! Rex, kaya mo yan!
Rex, kaya mo yan!
Mag-ingat ka, Rex!
Rex!
Rex! Ayos ka lang ba?
Ayos lang naman ako.
Kumusta? Sobrang sakit ba?
Oo.
Bibigyan muna kita ng ice pack pansamantala.
Papa, nandito na po!
Ilagay mo muna ang ice pack sa ngipin mo, Mrs. Braki.
Ito po!
Ginulat mo kami.
Pasensya na, Professor.
Anong gagawin natin ngayon?
Oh, alam ko na. Brachiosaurus si Vicky.
O tapos?
Kaya na Brachiosaurus pahabain ang leg nila. Siguro kaya ni Vicky maabot yun kung pahahabaan niya ang leg niya.
Oo, magandang ideya yun.
Sige, susubukan ko.
Ayos, makukuha na niya.
Ah! Hindi ko kaya. Hanggang dito lang ang leg ko.
Tama!
Ano yun?
Magtulungan tayo! Oo nga.
Mrs. Bracky! Mrs. Bracky! Masakit po ba ulit ang ngipin niyo?
Sumasakit na ulit.
Huh?
Ano kaya kung sipilyuhan natin ang ngipin mo? Baka makatulong yun sa'yo.
Magsipilyo? Papa, narito na ang dinosaur toothbrush ni Mrs. Bracky.
Sige, sipilyuhan na natin siya. Sige, ganito. Magsimula tayo dito sa kaliwa.
Sige po. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ngayon, sa kanang ibaba siya sisipilyuhan.
Sige po.
Isa,
dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa.
Malapit na!
Ano? Naabot mo na ba?
Sige pa, konti na lang!
Naku, hindi natin nakuha.
Sigurado ka ba dyan?
Huh?
Ha?
Ah? Oh!
Wow!
Oh!
Wow!
Ayos!
Ayos! <laughs> Viki, ang galing mo!
<laughs>
Kumusta? Masakit pa ba?
Hindi na masakit ang ngipin ko. Epektibo ang halamang gamot na dala ng dino. Salamat!
Lagi mong tandaan na laging magsipilyo ng ngipin.
<laughs> At pag sumakit po ulit ang ngipin nyo, balik lang kayo. Meron kaming pampamanhid.
<laughs> Hindi, ayoko. Ayoko nang bumalik. <laughs>
<laughs>
Ni hindi tayo pwedeng mag-explore ngayon.
Masarap sana mag-ice cream pag ganito ang panahon.
Huh?
Wala tayong ice cream, pero anong masasabi niyo sa masarap na strawberry sherbet?
Ay,
Ayos! Masarap yan!
Huh? Wala nang yelo?
Oh? Oh? Natunaw lahat ng yelo!
Hindi ako makakagawa ng sherbet nang walang yelo.
Mga kasama, bakit hindi tayo pumunta sa Ice Mountain para kumuha ng yelo?
Huh? Tama!
Paborito ko talaga ang amoy ng dagat. Ha? Mukhang pugad ng Pterosaurus yun ah. Hello, guys!
Huh?
No?
Hi!
Huh? Anong sabi mo?
Ang sabi ko, hi. Kung hindi ka naman abala ngayon, maaari ba akong humingi ng konting tulong?
Sandali lang po! Professor, may nahanap akong dinosaur!
Ah, isa siyang Cearadactylus. Dito, ang Dinosaur Encyclopedia, please. Isang pterosaur ang Cearadactylus mula sa Cretaceous period. Ang ibig sabihin ng pangalan nila ay Caesar's Finger. Meron silang haba na 4 hanggang 5 metro. Nakatira sila sa bangin malapit sa dagat. Lumilipad sila sa ibabaw ng tubig at nanghuhuli ng isda gamit ang matulis nilang ngipin.
Wow! Ang galing naman nun! Kaso hindi ko maintindihan ang sinasabi niya, Professor.
<laughs> Dahil yan sa sungki at baluktot ang ngipin ng mga Cearadactylus, kaya hindi nila maisara na maayos ang bibig nila.
Ah, ganun pala. Paano na pong gagawin ko? Sa tingin ko may gusto siyang sabihin sa akin.
Subukan mo ang translator function sa scanner mo.
Ah, oo nga! Nakalimutan ko na. Hello, pwede niyo pong ulitin yung sinabi niyo?
Gaya ng sabi ko, pwede mo ba akong tulungan? Kung ayos lang sa'yo. Umalis kasi ang mama nila para manghuli. Pero hindi pa rin siya nakakabalik. Kailangan kong umalis para hanapin siya. Pwede mo bang bantayan ang mga anak ko habang wala ako?
Ah, sige, huwag kayong mag-alala. Ako ang magbabantay sa kanila habang wala kayo.
Maraming salamat sa'yo. Gagawin ko ang lahat para makabalik agad.
Ah, sige po, mag-iingat po kayo. Kumusta mga bata? Isa, dalawa, ha? Alam ko tatlo kayo rito kanina. Mga bata, saan kaya nagpunta yung isa?
Ayun siya!
Ha?
Ay, naku po! Masyadong delikado pag mag-isa ka lang sa gubat. Sunduin natin siya. Mga bata, sumama kayo sa akin. Hmm? Nasaan na kaya siya? Nakita ko na siya! Ha? Ha? Huwag mong kainin yan! Huwag kang basta-basta kakain dito. Baka may lason yan. Maraming astig na bagay sa loob ng kagubatan. Pero may mga carnivores din at mga nakakalasong halaman. Ako ang bantay niyo ngayon kaya dapat ko kayong alagaan ng mabuti. Bumalik na tayo sa pugad. Hmm? Sago pa man tawag sa isang to. Karaniwan ang halamang ito noong panahon ng mga dinosaur. Bulaklak ang gintong tangkay na nasa gitna nito. Nakakatuwa, hindi ba? Mais! Hindi yan mais. Gutom na ba kayo mga bata? Ha? Nawawala na naman ang isa sa inyo. Ah! Huwag kang basta lalapit sa tubig! Baka may mga carnivore na nandyan!
Tignan niyo to!
Hoy! Pagkain namin yan!
Anong sinasabi niyo? Teka, kakainin niyo ba talaga ang cute na batang Cearadactylus na to? Ha, sabi sa'yo eh, delikado ang mag-isa rito.
Salbahe!
Ah? Hintayin niyo ako dito ah. Kukuha lang ako ng masarap na strawberries. Eto na! Huh? Huh? Mga bata! Mga bata! Nasaan na kayo? Capros! May nakita ba kayong mga batang Sarah?
Huh? Bakit kami ang tinatanong mo? Malay ba namin?
Kaya nga, anong paki namin sa kanila?
Ano ka mo? Pero hindi niyo ba sila?
Hoy, hindi kami ganon. Tingnan mo, dahon na lang ang kinakain namin. Gutom na gutom na kami.
Mabuti naman kung ganon.
Siya nga pala, may nakita ako mga dinosaur na may bitbit sa kanila.
Ha? Nasaan sila?
Doon banda.
Hindi dyan! Doon!
Salamat sa inyo! Deinonychus! Ano ba kayo? Nandito na si Viki! Ah! Ah! Water spray! Sumakay ka sa likod ko!
Huh?
Hmm? Ha? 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 Ha?
Sa wakas, umalis na sila. Bumalik na tayo sa pugad. Baka nakabalik na ang mama at papa niyo doon. Huwag kayong mag-alala. Hindi sila makakapasok sa loob. Rex! Pim! Tomo! Kailangan ko ng tulong!
Huh? O sige! Go Go Dino!
To the rescue!
Huwag kayong matakot! Parating na ang Dino Explorers! Ililigtas nila tayo!
Viki!
Ha? Nandito na sila!
Deinonychus! Tama na!
Hindi! Pagkain namin sila!
Oo nga! Sila ang pagkain namin!
Wala kayong natutunan nung huli natin pagkikita!
Mga kasama, halika kayo!
Naku, mukhang tayo ang dapat may matutunan.
Kapag ganito, kailangan ng plano. Lapit kayo. Gumawa tayo ng trap.
Ha?
Okay, iligtas natin ang mga baby Sierra.
O sige!
Isa, dalawa,
Ha?
Tatlo! Takbo!
Ano?
Suga!
Lahat sila, ang sisigla pa rin. Samantalang tayo, nanginginig na sa gutom dito sa tubig.
Ano ka ba? Mas magugutom ka kung magagalit ka. Kaya relax ka lang.
Bakit ba natin sila hinahabol? Balik na tayo! Konti na lang, bilisan natin!
Tara na, guys!
Ha? Nakikipagtaguan ba kayo sa amin?
<laughs> Nandito ako! Habulin niyo ako! Hindi niyo ako kayang habulin! Habulin niyo ako! <laughs> Habulin niyo ako! <laughs> Ayos! Nagawa natin!
Habulin niyo kami! Habulin niyo kami!
Handa na!
Habulin niyo kami! Habulin niyo kami! Nandito kami sa taas!
Akala niyo ba mga tanga kami?
Hindi niyo na kami maloloko!
Takot pala sa atin ang mga dinos! <laughs> Takot pala kayo eh! Takot pala kayo eh!
Vera, ngayon na!
Go Go Dinos! Salamat sa inyong lahat!
Nakabalik na ako kasama ang asawa ko. Maraming salamat sa pagbabantay sa mga anak namin.
Ha? Anong sinasabi niya?
Nagpapasalamat ang papa nila sa pag-aalaga natin sa mga anak nila.
Ah!
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!